Naka-night mode ba yan?
Saan tayo pupunta, sir?
Sa Angat Dam, Medical Mission.
Time check. Ano oras na sir?
five to six.
Six. See you, Angat. Later. Oh. Alaglag. <laughs> Pwede ko itong bitbitin na lang kasi magaan lang laglag na.
Kailangan natin ito ngayon pagkakasyahin. Chicken. Ang buhay misyonaryo.
Wala sila dito.
Po.
Ano yan? Tingnan mo.
Ang sisipag ng mga dumagat na ito, oh.
Aha. Siyempre, matik yan sila eh.
Gutom ka na? Hindi pa.
Kapag gutom na, di ba ako nananghalian?
Ano?
<laughs>
Tanghalian na kami.
Magic sarap, baka naman. Yan. At ang aming chef.
Wow! Repolyo, mamaya na yung repolyo.
Oo, oh, panglas na yun. Pag malambot na yung ano.
Uy, sorry, sorry.
Kabuti yan eh.
Pag kumulo na yan, lagyan natin yung ano, gatas. Kumulo ulit, lagyan na yung repolyo, okay na.
Natin ito.
Magsasaing ba tayo ng bigas?
Hindi na Wala naman tayong ano eh.
Sino marunong magsaing ng ano? Yung pakulo muna. Ay!
Ano kaya?
Ah, sige.
Pagkaluto niyan, okra na. Handa.
Kunin mo pa yung dalawa doon.
Ayos oh.
Ulam. Ulam na to. Sarap pa.
Sabaw pa lang para ka na nagkape.
Talo na yan.
Sasarap.
Hungry bird na yan. Sabaw pa lang, talo na eh.
Dalawa pa.
Wala na. Wala na yung wala na pala ito. Puro bili na.
Meron pa isa doon?
Wala na.
Palit, bili. Kaya na yung magagaling niya, wala. Bibili siya. Gagapapag.
Yan. Uy, baka huwag kang lumapit, baka
Kailangan natin ng
Yan.
maano ka.
Saan mo ba nalalagay?
Iuurong po tayo.
dito sa ibabaw.
Okay. Dalawang ganito ah. Kasi kumakain kami kung gano'n. Dagdag kami sa
Ay, yan.
Ay, siguro may kailangan walang panghawak dyan.
may diskarte kasi pag gano'n ito eh.
Abangan mo dito.
Yan, magkagnan.
Ano?
Oo nga.
Oh, sa ibabaw.
Yan.
Galing talaga ng Pyong.
Everything is under control.
Ah, ganun talaga. Under your control.
Mainit yan.
Oh, yan ang sopas na ulam.
Hindi, doon pa. Diyan sa semento.
Taas natin.
Dito ba
Itataas,
Ay,
sa ano?
itataas.
oh, sa ibabaw.
Babaw? Sige, buwelo muna. Oh, one, two, three. Kaya sa ibabaw. Oh.
Yan.
Yan.
Close up.
Kulang pa sa kabila.
Diyan dito sa ibabaw.
Kabila.
Ha?
Kabila, kabila. Lagyan din sa kabila.
Kabila din.
Ay, ano?
Eh, close up.
Kahit yung ano na lang.
Yan.
<laughs> Eh.
Ah! <laughs> Lakalata.
Yun!
<laughs> Hindi.
Na rin.
Close up.
One, three. Mainit talaga, no?
Tawagin ko sa
Lima.
Ito po yung sopas na ulam ng lahat. <laughs> Eh. Courtesy ng Tagaluto naman. Eh! <laughs>
Ay, ay, sila, sila tagaluto.
Ah, mag-hi po kayo lahat. Mag-hi po kayo. Kaway po kayo.
Hi!
Hi! Hi! Mag-hi po kayo.
Hi!
Hi! Eh, eh, ah.
Hi vlog! Welcome to my guys!
Ay. <laughs>
Hi mali! Hi class!
Mali, mali.
Welcome to my life!
<laughs>
Meron pa. Ay!
Camera.
Ah, sige na, ito na po.
Masarap. Oh, ta- taste reveal.
Subukan mong sabihin mong hindi masarap.
Eh. <laughs> parang, pa, parang tinakot. Ay.
<laughs> Sabi din.
Ayan po yung sopas po nila. Eh, napakalaki.
Pinagpawisan ko yan.
Ano, pang isang barangay.
Ito yung tinatawag namin ni Pastor Earl na sopas ulam.
Sopas ulam.
Maraming sahog.
Sarap.
Kaya lang, wala, dahil wala pa tayong kanin, matutuyuan to.
Oo nga po. Ayun lang. Ayun yung uso ko. Fresh na fresh. Bagong luto. <laughs> Eme.
Nasaan ang sabaw?
Opo. Si tatay daw po.
Hiyara lang ay.
Ba't may dala silang cup? Ba't may dala silang cup?
May mga bahaw na sila.
Oh, sige. Bigyan na lang natin cup isa-isa. Ito daw po. Eh.
Bali pa ako ah.
Sige, pila ka. Oh, ito na po. Ito na po. Ito na po. Ayan na, dalawa na yan. Dalawa na yan. Opo, bigyan ko po kayo. Sandali lang po. Balik po tayo.
Ay, gawa ka ng ano.
Paano niyo po hawakan? Eh, dalawa lang po kamay niyo. Oh, bigyan niyo po muna yung ano. Pabalikan niyo na lang po yung dalawa. Marami lang po kami.
Dami niyan.
Po.
Dami niyan sahog.
Ito na lang ba lahat? Wala na, wala na doon?
Po ah, sandali lang po ah. Gagawin ko ng ano to.
Ilagay na natin dito.
Sige, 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 diyan, diyan ka na.
Gagawin ko ng ano to.
Sige! Sige!
Ang tagal eh.
Sige, gawa ka ng
Kain kayo. O, pumila kayo.
Ayan.
Maluwang.
Dito lang po, dito lang po sa kabila. Sa kabila lang po. Sa kabila. Oh, kutsara. Oh.
Pila kayo doon, doon sa ano para hindi ma...
Pwede ganito yung pila niyo? Hindi, pipila kayo ng ganito. Bata ako. Para alam ko yung ano, pila. Oh, pila. Pila sa akin. Isa lang, isa lang.
Oh, pila muna kayo sa akin para sa baso. Lagayan.
Panghuli ako. Oh. Lang ate, kutsara. Ay, kutsara, diwag. Okay na.
Oh, pila ka na doon.
Kutsara.
Sinasabi ko eh, oh.
Kaya yung ating kuwan, sandok.
Ano ba yan?
Kanin, kanin.
Ay! Ano ba yon? Umalis naman! Oh, talaga itong bata ko.
Para kuha namin doon.
Nestor, pwede ba singit?
Oh!
Singit sa pila.
Ito, sisingit daw si Abal.
<laughs> Alam mo. Madaya ako ay.
Madaya po.
Ako, ako dito. Yan.
Sumingit na nga lang.
Nay! Asa si Tatay Rolly?
Kaya?
Sabi mo.
Ala, kuya, okay ka lang ba? Hala, ayan na. Dalawa lang kasi ang kamay. Gusto ko apat. Apat? Kuya, okay na ba? Meron na ba kami dyan?
Ay, nandun yung kanin sa likod. Dog.
Niraman yun, kuwan.
Sige, Nestor, ayan.
Po, patabi na lang po ah. Po, sandali lang po. Padaan lang po.
Ang kutsara na.
Likod po.
Kanin, para masarap.
Wala, wala na. Kulang yata.
Tapos na harap,
Dito po, dito ka.
Dapat isa doon ano?
Ayun yun, ayun yun.
Ah, si Tatay Badong oh, sa likod mo.
Okay na po. Ala, kuya, paano niyo bubuhatin yan?
Ay, may kanin
Dalawa lang kasi ang kamay, kuya. Ala, oh, oh, diba? Oh, papakuha niyo na lang itong isa. Pakuha niyo na lang itong isa.
Lagyan ko na.
Oh, sige po.
Lagyan ko ito ano.
Lalagay ko muna ito.
Okay na?
Lagyan ko sa akin.
Okay na yan.
Ay, isa doktor yan.
Abot, abot, abot. Ano isa?
Ah, mainit ha, hawakan.
Ano?
Yung isa mo.
Hello.
Ihingi ko po, sir, yung kwan, yung naglilinis ng kwan, ng basura.
Ah, asan si Isap? Oh.
Ihingi ko siya.
Sige.
Ay, isap ko. Ay, isap ko na. Ah, ayos po ah.
Ah, nandiyan ba? Sige, umi, bigyan mo na yung ano, naglilinis. Pabigyan mo yung ano, yung naglilinis ng ano.
Asan ba si Kuya?
Di, lagyan mo, siya na, siya na lang magbigay. Lagyan mo na lang.
Ito po yung sabi natin Sara.
Ikaw na magbigay.
Ikaw mo yung isang doktor.
Ayun yung kaya Sara.
Ikaw mo nga yung isang doktor mo. At kulang pa sila. Lagyan mo
Oh, si Ulay, di mo ano. Oh, si Isap. Ano, kumusta ka na, Isap? Ngayayat ka.
Lagyan mo na, ito muna sa tabi ko. Meron pa akong makalabit, meron pa akong mapawag.
Kabi again.
Dalawa pa itong kat. Yan na ano natin.
Galing ni Pidok mag ano ah. Mag-serve ah.
Pidok.
Jimbo,
Wala kang sopas dito yun. Nag-reserve na ako.
Ubus na! Ubus na!
Ay, kaldero na lang.
Yan o, yan sa likod mo.
Masarap po kasi. Ikaw mo yung isang doktor.
Ayun yung kaya Sara.
Ikaw mo nga yung isang doktor. At kulang pa sila. Lagyan mo
Oh, si Ulay, di mo ano. Oh, si Isap. Ano, kumusta ka na, Isap? Ngayayat ka.
Lagyan mo na, ito muna sa tabi ko. Meron pa akong makalabit, meron pa akong mapawag.
Kabi again.
Dalawa pa itong kat. Yan na ano natin.
Jimbo, sumahod ka pa ba?
Wala
Tamaan ka mo ante diyan, no? Taan na.
Wala kang sopas dito yun. Nag-reserve na ako.
Ubus na! Ubus na!
Ay, kaldero na lang.
Yan o, yan sa likod mo.
Masarap po kasi.
Nila, bigay na natin sa sa iba.
Kamusta naman ang pagkain ng sopas?
Sarap. Sarap. Kumakabila.
<laughs>
Kumakabila sa sarap.
Naubos agad eh.
Ubos agad.
<laughs> Hi, baby girl! Kamusta ang lasa?
Tatlong minuto lang.
<laughs> Masarap?
Ano daw lasa?
Masarap? Opo daw, very good. Masarap nga. Bata na nagsabi. <laughs>
Ito na. Tapos na yung aming mission. Kami naman ay mamamasyal. Hahay! Umuulan ng karayom. Umuulan ng karayom.
Atulan, atulan.
Ah. Puno na naman yan mamaya. Ang oh, sa baba. Ay, ang ganda sa tabi.
Doon tayo mag-video mamaya.
Ayun, beauty ko sa taas.
Kaya, ang sarap ng hangin dito. Ang lamig. Nag-crave ako dun sa sopas mo. Sabi ko, magkakanin talaga ako. <laughs> Yung sopas pala, di ko natikman. <laughs> Pero I pray talaga nakakain din yung iba, yung hindi natin na-control eh. No? Pero okay lang yun.